Ngayon guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa N B I Clearance. May mga nagtatanong kung paano ba tayo mag-renew ng N B I Clearance. Kung halimbawa meron na tayong old N B I Clearance, paano ba natin siya i-renew via online? Una, open natin yung ating browser, then i-type natin clearance dot N B I dot gov dot P H. Ito yung official website ng N B I Clearance guys. Ito yung itsura ng dashboard nila. Kung halimbawa guys, gusto niyo ipa-deliver na lang yung N B I Clearance niyo na hindi na kayo pupunta mismo sa N B I Clearance, ito yung isa-select natin, yung N B I Clearance Online Renewal. Pero kung hindi naman, gusto natin makuha na kaagad, ipipick up natin sa branch ng N B I Clearance. So, pipili natin to guys, yung register. Then, iselect natin dito yung yes, dito sa do you have an N B I clearance issued from twenty fourteen to present. So, click natin tong yes. Then, fill up natin to guys yung first name, surname, saka mobile number. Then, yung birth date, saka yung old N B I clearance natin. Then, click natin tong I'm not a robot. So, dito sa enter your N B I I D number, dito natin makikita guys yung N B I I D number. So, kung ano yung pagkakatype dyan, halimbawa may nakikita kayo na dash, dapat sundin nyo siya, ilagyan nyo din ng dash dito sa form ng N B I clearance. So, click natin yung proceed. Ayan, so data successful retrieved. So, ito yung lumalabas dito, naka-disable na tong birth date, yung first name. So, pilapan na lang natin to sa bandang baba, yung mobile number, enter new email address, enter new password, saka confirm new password. So, dapat ang ilagay natin dito guys yung active mobile number natin, saka yung active na email address. Then, click natin yung sign up. And guys, so antay natin yung O T P na isisend niya dun sa ating mobile number. And guys, so enter natin yung ating O T P. Then submit. Ayan, O T P verified successfully. So close natin guys. So sabi dito, we send a activation link to your email. Click the continue with your N B I account registration. So kailangan natin i-confirm yung ating email kung may natanggap na tayo na confirmation link from N B I Clearance. Kailangan natin yon maklik yung confirmation. After natin ma-confirm, pupunta po tayo dito sa bandang taas. Then, i-enter natin yung ating email na ginamit saka yung password na create kanina. Ayun guys, nakapasok na dito sa ating dashboard sa N B I Clearance. Then, i-double check natin yung ating information kung mayroon tayong papalitan. Kapag mayroon tayong gustong i-edit or palitan dito sa ating information, so i-click natin tong edit information. Then, i-change natin dito guys kung ano yung gusto natin palitan dito sa ating information. After natin ma-change yung information na gusto natin palitan, i-click natin tong save information. Para mapag-apply tayo at makagawa tayo ng schedule of appointment sa N B I Clearance, click natin tong apply for clearance.
Then i-select natin guys kung ano yung dadalhin natin na I D. So halimbawa ang dadalhin natin dito is T I N. Then enter natin yung I D number. Then I agree. I agree. And guys, so close lang natin to. Then i-select natin kung saan branch tayo magpapa-schedule. So nandito naman guys yung mga available na branch kung saan kayo mas malapit na branch ng N B I clearance. Kahit saan naman dito guys, pwede nyo i-select. Basta malapit po sa inyo. Kailangan kung ano yung sinelect nyo dito na branch, doon din po tayo pupunta para i-claim yung ating N B I clearance. Hindi siya pwede guys na i-select natin yung branch sa Manila, then kukunin natin dito sa Cavite. So hindi siya pwede kasi yung record mo nandun sa Manila. Kailangan kung ano yung branch na isinelect natin dito, yun po yung pupunta natin na branch. Ayan, then i-select natin kung anong date guys. So makikita naman natin yung mga available dito, yung nakakulay blue, yun po yung mga available na schedule. Actually, guys, karamihan naman ng branch, hindi nila sinusunod itong date of schedule natin. Halimbawa, ang schedule ninyo is next week pa. So pwede nyo na siyang punta basta nabayaran nyo na ito at mayroon na kayong reference number. Then dito sa kabila naman guys, complete transaction, please choose payment option. Saan natin siya babayaran? Pwede sa bank over the counter, online banking, cash payment, EasyPay, seven eleven, Mastercard or Visa, GCash, Paymaya, ShopeePay, and DragonPay. So halimbawa, i-select natin yung cash payment. Sa cash payment kasi guys, pwede natin bayaran ito sa Bayad Center, Cebuana Lhuillier, S M, Save More, L B C. Pwede natin bayaran dito sa kanila kapag cash payment. So click natin to. Then proceed. Proceed to payment. And ito yung reference number natin guys. I-save natin to. Ito yung gagamitin natin para mabayaran natin yung ating N B I clearance. Then click natin yung accept. Okay na guys, nakapag-set na tayo ng appointment dito sa N B I clearance gamit yung ating old N B I clearance. So pwede natin bayaran dun sa mga accredited payment ng N B I clearance. Then pwede natin puntahan sa N B I clearance branch kung saan tayo nagpa-appointment. Ang dadalhin lang natin guys yung reference number saka yung valid I D na nilagay natin dito na ipipresent natin sa N B I clearance. Ayun guys, sana nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi updated kung may mga bago tayong tutorial na i-upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.